MAPEH Department!
Hi guys! So, wala na naman kaming tulog. Yes!
O, gaya nga ng sabi mo, walang tulog o walang gala.
Walang tulog.
Walang tulog.
Siyempre, gagala.
<laughs>
Last hurrah bago magpasokan. Yun nga, vlog nga yun eh. Eh. Ikaw muna dyan, ikaw muna dyan. Ikaw muna yung walang tulog.
A.
Eh.
Ang first letter ng alphabet? A.
Eh. Oh, bak, di mo kaya. Akala mo may ano, may araw. Ito lang yan.
Baguhin ang color.
Mm. Ang puti ko. <laughs>
Ano gusto mo color, B?
Eh, perfect.
Puti? Hindi negra?
Puti.
Ay, totoong kulay. <laughs> Bibo.
Kakulay suot.
Ba't ka naka-camouflage? Ay, ba't?
Pagod! Bigla ang ano, Galaw Pilipinas ako.
MAPEH Department! Bini Trisha, eh, Bini Trisha. Bini SJ, okay. At si Bini Jen, Bini Jen, nasa si Bini Jen?
Gusto ko si Bini J.
Parang tumakas sa Los Baños, ah. Ayun, nasa likod. Bini Jen, hi.
Kailangan naka-video?
Sasayaw po sila mamaya, abangan natin. Ano?
May part siya ng vlog. Ayop ka din! Inaantok na ako. Tapos kumain matutulog. Tigat ko daw maigi yung katabi ko.
Hindi ganyan maigi. Yan ba katabi nyo ay nagre-represent sa Diyos?
Ano daw?
Hindi daw, hindi.
Hindi po!
Diba?
Aminado, hindi po.
Nire-represent ang ni Diyos.
Nagre-represent po sa juice.
And you see God
Sa juice, pero hindi sa Diyos.
in your seatmate.
Done with the
Pwede po ba natin
Sila,
seminar.
tawagin yung mga nasa Los Baños Hall?
Let's go to our room na ang tagal.
Talo, Gero, Mga tiga Milawa.
Uy!
Sila kaya ka lang tiga travel.
Sorry po. Solo ang kwarto. Eh, 16:14. Ang lamig! Ilang araw ba tayo dito? At napakadami ng pagkain natin.
The Friday.
<laughs> Extended? After how many hours, maliligo na din. Anong gagawin pag outing? Siyempre, maliligo. Ano pa ba? Malamig ba to? <laughs> Ay, malamig! <laughs> Malamig, Mima!
Alamig ng Barbie!
Malamig, sexy body! Oh. <laughs>
Ganito yung Kims, oh!
Hey!
I am bet yung ganito.
Yee!
Kasi yung iba, ma'am, ano eh. Kala mo magluluto ng ano, itlog, nilagang itlog eh.
True! Yung ano, umuusok pa. Ayoko eh! Eh, paano ba mag-ano, maligo?
Maligo ka na, Del. Ang lamig.
Bakit ka nandyan? Ganito mag-shower. Mima. Oh, tutorial. Eh! <laughs> Gininaw. <laughs> Paano yung kilig? Paano yung kilig? <laughs> Swimming muna. Habang naghihintay kay Tintin.
5 lang yan, ma'am. 5.
Asan na ba siya?
Let's go for the slide! Ay, ay. Bogs! <laughs> Bogs! <laughs> Time check. 1 a.m. At maglulublob pa rin kami. Oh, di ba? Walang kasawaan, walang kapaguran. Pero sana bukas din na kami maliligo. <laughs> Busog na busog ako. <laughs> Update, guys. So, 3:30 na. Kakatapos ko lang maligo. Sila, maliligo pa lang si Will. Si Ma'am Wen. Tapos na. So, good night. Good morning. Nagpa-team building pa nga. So, walang kain. Puyat-puyat is life. False alarm, walang team building. It's a meeting. Ang goal ngayon ay makahanap kami ng almusal. Hindi kami hahanap ng almusal kasi wala kaming almusal. Apakagaling kasi, alas 3 sa tulog. Ang call time ng almusal, alas 6. Sino gigising? Ay, puro swimming. Pagod. So, mag-order, lalabas. I don't know. Uwian na. Bye, guys. Bye. Bye, vlog. Good night.
Pinatok ko kayo kanina kasi kumakatok eh.
<laughs> Bye-bye.